Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Matagal na ba kayong walang kontak sa isa't isa ng partner mo o ng mahal mo o kahit na sinong mahal niyo na wala nang paramdam sa inyo, tulad ng asawa, anak o kaibigan, ay pwede mong gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta palagi lang talagang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto niyo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng plastic na bote, bote ng mineral o bote ng soft drinks ay pwedeng gamitin. At dapat malinis po ito. At pagkatapos ay kumuha ka ng papel at panulat, kahit anong kulay na panulat, at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng target ng tatlong beses. At pagkatapos ay i-roll mo itong papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido at ilagay mo lamang ito sa bote na inihanda mo. At pagkatapos ay kunin mo itong bote, hawakan mo ito, ilapit ito sa bunganga mo at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay magpaparamdam at tatawag sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lang ito ng pitong beses. At kung gusto niyong pauwiin siya, ay palitan mo lamang ang hiling. At pagkatapos ay itago mo lamang itong bote sa damitan mo o sa safe na walang makakakita at makakaalam. Huwag niyo po itong takpan. At bulungan mo ito hanggang pitong araw sa kahit na anong oras, o pwede mo ito bulungan hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay mababalisa at kayo ay maisipan niyang tawagan o kontakin. Basta palagi lang talagang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May